Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Rondae Hollis-Jefferson sa Gilas Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang gagawan nga daw po ng rebulto ng Gilas Pilipinas si Justin Brownlee. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, matapos nang manalo ang Gilas Pilipinas sa kanilang gold medal match kontra sa Jordan ay agad na nga silang pinagkaguluhan ng mga Pinoy fans sa social media, gayong lahat nga sila ay tuwang-tuwa sa nagawa nito. Pero hindi rin nga iyan mangyayari kung wala ang ating import na si Justin Brownlee na literal na bumuhat at nanguna sa Gilas sa apat na magkakasunod nila na elimination game kontra sa Qatar, Iran, China at ngayon sa Jordan. And speaking of Brownlee, may lumabas nga na balita na bago pa man nga magsimula ang kanilang gold medal match ay pinangako nga nito sa kanyang head coach na si Coach Tim Cone na tatalunan na nga daw po niya sa kanilang rematch si Rondae Hollis-Jefferson. At sa kabutihang palad ay natupad rin naman nga niya ito, gayong sa pamamagitan nga ng ibinigay nilang pressure dito ay tuluyan nga nila na contain pagdating sa pagtatala nito ng puntos sa kanilang laban na isa sa mga rason ng pagkapanalo ng Gilas Pilipinas. And speaking of Rondae Hollis-Jefferson, sinabi nga nito na gusto nga talaga niya sana na manalo sa kanilang game kontra sa Gilas Pilipinas sa kanilang gold medal match, sadyang inalat lamang nga siya sa kanilang laban. Habang pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gagawan nga daw po ng rebulto ng Gilas Pilipinas si Justin Brownlee. Pagkatapos nga mga katrops, ng pagkapanalo ng Gilas Pilipinas kontra sa Jordan ay sinabi na nga mismo ni Coach Tim Cone na naipakita nila dito ang kanilang best game sa Asian Games. Pinasalamatan rin naman nga nito ang lahat ng kanyang mga players na hindi sumuko sa kabila ng mga problema na kanilang hinarap ng mga nagdaang linggo. Bukod rin nga dyan ay pinasalamatan rin naman nga niya ang lahat ng mga fans na sumuporta sa kanila, sa SBP at especially sa SMC na siyang tumulong sa kanya na bumuo ng bagong line-up ng Gilas Pilipinas. Sinabi rin naman nga ng kanilang import na si Justin Brownlee na sobrang saya nga daw po niya sa pagkakapanalo nila ng gintong medalya ngayong Asian Games. Pinasalamatan rin naman nga nito ang lahat ng mga tumulong sa kanya, sa mga fans, sa SBP, sa SMC teams, sa kanyang mga teammates at lalong-lalo na sa kanyang namayapang agent na si Cheryl Reyes na siyang nagdala sa kanya noon sa Pilipinas. Well, at dahil nga mga katrops, napakarami ng achievement ang nakuha ni Justin Brownlee simula nang tumungtong siya sa Pinas ay marami nang ang fans ang nagsasabi na nararapat lamang nga daw po na patayuan ito ng Gilas o di kaya'y ng SMC ng statue gaya na lamang ng ginagawa ng mga NBA teams sa kanilang mga manlalaro na nagkaroon ng napakalaking ambag sa kanilang kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.